Ayun, meron tayong comment or tanong dito galing kay Willie Llagas. Yan. So sabi niya, boss, ano po kaya ang cause ng vibration ng motor? Ayan. So magandang tanong yan, no? So ganito. May mga certain na nagko-cause ng vibration ng motor. Ayan. So minsan, syempre sa fairings lang. So yung mga iba na hindi aware sa pagmotor, di kaya mga vibration, isipin na nila sa makina, pero dito pala sa mga chassis. Chassis. Itong ano, mga fairings niya. Tapos sa mga chassis, baka mayroong maluluwag lang, 'di ba? Sa manibela, yung ball race. Yan. Pag tumatakbo sila, may mga nagba-vibrate. Pero syempre kadalasan pag technical na, baka dito lang sa inyong mga connecting, ayan, mga bushing. Ayan, mayroon tayong mga bushing dito. Baka sira-sira na, bakal to bakal. Yan, yung bushing ng mga shock natin. Yan, tapos isa din dito sa, check nyo na rin, baka meron din kayong problema. Yung inyong bushing dito, yung sa engine, tsaka dito sa may chassis. Yan, yung mga pagitan yan, may rubber bushing dyan. Baka mamaya sira na, bakal to bakal, maluwag na masyado, yung parehas. Kaya ito, pag umiikot yung inyong CVT at gulong, may kontrahan nangyari. So, alog-alog, baka yun na. Check nyo na rin yun. Baka yun yung sira nyo, yung bushing. Papalitan nyo na lang yung rubber bushing. Yan. Tapos, or pinaka-main, yung inyong CVT. Yan. Pinaka-main dito, itong inyong bell. Tsaka yung lining nyo, baka may problema na. Kaya, daplis-daplis lang. Yan. So, ang mga remedyo niyan, pwede nyong palagyan ng groove. Yan. Tapos, depende rin. Pwede rin dito sa inyong belt. Baka mamaya may tumatagas na nagrasa, papunta sa inyong drive face. Yan, tsaka dito sa torque drive. Kaya ito, dumudulas-dulas na lang tong belt nyo. Or, sa sobrang katagalan na rin ng inyong inyong CVT set, yung mga pulley nyo, may bengkong na yan sa loob. Hindi na pantay-pantay yung kanyang angle. Yan, isa din yan na nagkukos ng dragging. Pati yung mga spring. Especially yung clutch spring, baka yung lagayan niya doon sa lining, baka lubog na or madali nang mapigtas. So, pwede rin yun na nagkukos ng dragging kasi umi-slide-slide yung ano ba, nakakalang doon sa lining yung ganyan, eh lumuwag na, naging oblong na. So, imbis na dito lang yung pwersa niya, napupunta siya dito, so wanglo na siya, no? Maluwag na. So, konting ikot lang, dumidikit agad yung isa nyong lining dito sa may bell. Isa din yon. So, hindi pa nag-i-engage yung dalawa, lalo na kung hindi pantay yung pagkapudpud niya nung inyong lining, pwede rin yon, isa rin yon. Yan. So, yan yung mga possible na magkukos ng ng dragging kasi hindi na pantay-pantay. Yan. So ito, dudulas-dulas na lang yan. Lalo na kung hindi na pantay or galing sa may sira, ano ba? Nasiraan kayo, nabaklasan kayo ng pulley. Possible yun na magkaroon ng mga bakat-bakat yan. So dudulas na lang yung inyong belt nun. So yan yung mga possible. Kaya kung nag-aalangan kayo kung saan nanggagaling yung vibration, yon, pwede nyo i-check yung mga yon para at least aware din kayo, di ba? So sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!